Yun, good day guys, ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn channel. So, ano nga ba itong pinag-uusapan ngayon, itong Outside na pelikula, no, mula dito sa Netflix. Okay, ito kasing pelikula na to guys ay zombie theme, okay? And eto ang daming nagrereklamo dito kasi kesyo ganito daw, ganito daw, ganito daw. Yun yung pag-uusapan natin ngayon. Kagabi kasi pinanood din namin to dahil nga nakikita-kita ko na to sa Facebook. Nagsimula yung pelikula guys, no, na magkakasama silang apat, no, pamilya. Okay. Pero hindi ko kikwento dito lahat ha. Siyempre sa mga gustong manood, I make sure na meron pa rin kayong masasabi natin magkaka-interest pa rin kayong panoorin ito. Dahil nga itong pelikulang ito ay hindi yung typical, no, na Pinoy movie na napapanood natin. Dahil kagabi, no, binuksan ko itong TV namin at nakita ko nga yung itong pelikula na to. At sabi ko, pagbibigyan ko to ng mga ilang minuto. Kasi nga, alam niyo naman, wala, halos mapili kami sa pelikula. Pag mga Filipino movies, pinipili rin talaga namin. May mga drama, may mga romance or something. And ito, zombie. Halos karamihan sa mga napanood ko ng mga katatakutan, no, yung tungkol sa zombie na top na ano tawag dito, na team ng mga pelikulang Pilipino ay naboboard ako talaga. Kasi bakit? Habulan ng habulan, kagatan ng kagatan, gulatan ng gulatan. At dumating yung pagkakataon na medyo naboboard na nga ako, na karaniwang reklamo, o kami ni Mami, na karaniwang reklamo nga ng mga nanood na daw. Bakit? Kasi ang bagal nung pacing. So, yung paglalakad pa lang niya mula dun sa ano, ito. Yung paglalakad pa lang niya na yan, pagpasok ng bahay hanggang dun sa kwarto, ay napakatagal. Yun ang isang ano, sabi ko, pagbigyan pa kita ng konti kasi napapaayaw na ako. Karaniwan, ikinikwit namin yan. And kudos doon sa mga makeup artist, pwede ha, kahit paano, pwede. Ang isang napansin ko lang ay kahit sobrang lamog na lamog na sila, malinis pa rin yung mukha. <laughs> Yun ang isang napansin ko dito guys. Kahit lamog na lamog na yung mga characters dahil doon sa mga pinagdaan nilang mga paghahabulan, mga kagatan ng mga zombies na na-encounter nila, malinis pa rin yung mukha nila, no? Pero syempre, nasa bahay nga sila. So siguro naisip ng director na syempre nakakapaglinis sila, may tubig naman, may pagkain naman, di ba? And dumating nga yung point na nagpakita na yung kanina yung nanay nito ni Sid Lucero dito sa pelikula, no.
Nun ko lang unang narinig na mayroong zombie na nagsusorry. Tapos paulit-ulit. Doon ko na pagtanto na oh, medyo kakaiba ito, no? Brilliant. Pag sabi ko brilliant yung ginawa nila kasi halos ang dami ko nang napanood na mga movie pero tungkol sa zombie, pero ang lagi kong naririnig, no, sa tuwing may lalabas na zombie. So ang dami ko nang nakita guys ng mga zombie, ungol lang ng ungol, ganyan, sumisigaw. Pero ito, kung ano daw yung huli nilang nasa isip nung sila'y naging zombie, yun yung nabibigkas nila. Kaya iba-iba yung naririnig natin kapag nanood tayo dito sa pelikulang ito, no? And isa pa sa napupuna nila dito, no? Yung sobrang anong tawag dito? Sobrang kulang sa detalye, no? Kung paano nagkaroon ng zombie apocalypse, di ba? And yung katapusan, kung paano tinapos itong pelikula. No, hindi ko sasabihin 'yon. Sitsitan mo si Sachi. Hindi ko sasabihin 'yon, pero kasi mai-spoil yung pelikula syempre. Pero yung pinakang ending guys, ipaliwanag ko sa inyo kung bakit may mga ganong klaseng ending. Kasi may mga pagkakataon na may mga pelikula talaga na hindi tinatapos yung kwento. So may posibilidad pa itong magkaroon ng prequel, mayroon pang sequel. Dahil nga maganda siya. Pag ako ang tatanungin ha, maganda itong pelikula, no? And marami pa tayo nakita dito na kakaiba, no? Yung kanilang tema na tungkol sa family problem. Mas malaki yung area dito ng area sa pelikula o yung mga acting nila na napakagaganda ng acting, no? Napakagaling nilang umakting dito. Halos lahat ng mga artista dito, si Enchong Dee, ito si Sid, si Beauty Gonzalez, talagang magagaling. Lalo na yung mga iba pang artista dito. Talagang ano, gustong-gusto ko yung mga acting nila. Dinaig nila yung mga Korean zombie movie na una nating napanood noon. Isa sa mga gusto ko dito yung plot talaga ng pelikula, no? Na hindi nagfo-focus lang dun sa mga zombie, no? Hindi ko kasi gugustuhin yung pelikula na sawang-sawa na ako. Na sabi ko nga, kung ito ay nagsimula, sabi ko kay mami, kung ito ay nagsimula na naghahabulan at hanggang kalahati ay naghahabulan at nagkakagatan, no? Yung mga <laughs> I mean, naghahabulan at kinakagat sila ng kinatry silang kagatin ng mga zombie na yan, ay aayawan ko na. No, baka doon pa lang sa 15-minute mark Posibleng ayawan ko na kasi nga, yun, hindi ko gusto. Pero dito, ang daming pwede niyong makita na kakaiba. No, kaya nga sabi nung iba, yung mga ibang nag-review, isa ito sa mga best, no, pagdating sa pelikula. Nandito sa Netflix ito ngayon, no, pwede niyong panoorin. And marami din tayong sites na nakita na meron ito. Okay? So yun guys, ito po muli si Daddy Vinn, panoorin niyo yung outside na yan. Magandang gabi sa inyo.